Good evening mga ka-vlog. Eto, gagawa na naman tayo ng ating vlog ngayong gabi na to. Madaling araw. Ayun o. Ayan ang oras mga ka-vlog. Alas 4:10 ng madaling araw. Napakadilim dito sa labas. Ayan, madilim pa sa labas. Yan mga ka-vlog. Dahil hindi tayo matulog, topic natin ngayon ay tungkol sa mga bote ng alak. Pagtuunan natin ng pansin itong San Miguel Beer Light. Dahil katatapos lang ng Pasko at Bagong Taon, maraming uminom nito. At dahil maraming nagtapon, marami tuloy akong napulot na ganito. Actually, konti lang itong nandito sa bahay. Kasi halos lahat nadala ko na sa junk shop. Red Horse, marami ring umiinom nito. Ito lang topic natin mga ka-vlog. Ang isang bote nitong alak na Pilsen ay piso. Pag ibinenta ko, piso. Yun mga ka-vlog. Dahil sa isang taon na akong nag-iipon ng ganito. Kaya marami na akong pisong naipon gamit ang mga boteng ito. Kung i-convert natin sa bote na ipon natin sa piso isa, lumalabas na ang mga naipon ko ay ito. Huwag na natin isama itong kadidikit ko lang kasi hindi pa puno. Dito tayo magsimula. Ito mga ka-vlog, 20 pesos na coin. 20 piraso ito. Lumalabas na 200 ang isang bundle. Meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 bundles. Bali, 1,000 itong lima. Yung lima ay 1,400 yung dalawa. Kaya 1,400 yan. Pero bukod sa 1,400, meron na tayo naipon na 30,000. Ito mga ka-vlog, ang isang pita, dalawang patong yan. Ayan o. Dalawang patong na 200. Kaya 400 ang isang patong.
400 ang isang patong, kaya lima to na dalawang patong, 1,000 yung ibabaw, 1,000 din yung nasa ilalim. Kaya 2,000 na tong dalawang patong. 2, 4, 6, 8, 10. 10,000 lahat yan. Nakakatatlong pita pa lang tayo. Kaya lumalabas na 10,000, 20,000, 30,000. 30,000 mga ka-vlog plus itong 1,4. Malalabas na 36,400 lahat ang ating naipon na bote. Halo-halo ng bote yan, alak at soft drink. Yan mga ka-vlog ang topic natin. Tiyagaan lang. Isang taon natin ginawa yan. Buong taon ng 2023. Nakaipon tayo ng 6,000, 1,400 plus 30,000 equals 31,400 lahat. Like, share, and follow nyo lang mga ka-vlog. Ganito lang naman. Tinaga ko lang mag-ipon. Ginaya ko lang yung mga tinuturo sa YouTube na hindi ko ba't matanda ka na, hindi ka na pwedeng mag-ipon. At saka ginaya ko rin yung mga teknik na hindi pinag-uusapan kung gaano kalaki ang kita mo. Ang pinag-uusapan kung gaano ka kagaling mag-ipon, kung ano natitira sa kinikita mo. Thank you mga ka-vlog. Like, share, and follow para sumikat naman tong vlog ko. At marami pa ma-inspire na matutong mag-ipon. Gamit lang ang mga boteng ganito. Pwede rin kayo mag-ipon sa pamamagitan nito. Ipunin niyo yung mga lata. Yan, mga lata na to. Magiging pera din to. Pag naka-isang kilo ka ng lata, may 10 piso ka. Mas mabilis kung lata rin. Kasi sa lata, madali itong ibenta. Kahit saan junk shop pwede. Sa bote, mahirapan ka. Maghahanap ka ng junk shop na bumibili ng bote. Thank you mga ka-vlog. Like, share, and follow.